Tahimik silang naglalakad, malambing kung kumurap, at misteryoso kung tumitig. Hindi katakataka kung bakit maraming naakit sa mga pusa. Ngunit bukod sa kanilang kaakit-akit na kilos at malasutlang balahibo, alam mo bang bawat galaw nila ay may kaakibat na kahulugan at swerte? Tama ang narinig mo! Sa mundo ng mga pamahiin at paniniwala, ang mga simpleng pag-ungol, pagkamot at pagkuskos ng isang pusa ay maaaring magsilbing palatandaan ng swerte, proteksyon o babala. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang iba't ibang kilos ng ating mga pusa at ang mga kaakibat na swerte, proteksyon o babalang hatid nito. Pero bago tayo magsimula, kung bago pa lamang po kayo sa ating channel, huwag po sana ninyong kalimutan na mag-like at subscribe at mag-iwan ng komento tungkol sa videong tatalakay natin ngayon. Halina't tuklasin kung ano ang sinasabi ng ating mga mabalahibong kaibigan. Baka ang inaakala mong simpleng buntot na kumikindeng ay paanyaya pala ng magandang kapalaran. Una ay ang pag-ungol o yung tinatawag sa Ingles na purring. Ang purring ay isang banayad, parang mumunting ugong o pag-vibrate na tunog na ginagawa ng mga pusa. Kadalasang naririnig ito kapag ang pusa ay kalmado, komportable o masaya. Ngunit may mas malalim pang paliwanag dito. Kapag ang pusa ay nasa tabi mo, kumakandong o hinihimas at ito ay nagpo-purr, ibig sabihin nito ay masaya siya, kampante at tiwala sa iyo. Ang purring ay itinuturing ng iba na may healing vibrations, hindi lang para sa pusa, kundi pati sa taong kasama nito. Kapag ang pusa ay nagpo-purr sa tabi mo, sinasabing napupuno ang bahay ng kalma, balanse at proteksyon laban sa malas. Ayon sa pamahiin, pinipili ng pusa ang may mabuting aura. Kaya kung napiling lapitan at purran ka, maaaring ikaw ay may dalang swerte o malapit nang tumanggap nito. Ang purring ng pusa ay hindi lamang tanda ng kanilang damdamin. Ito rin ay itinuturing na banayad ngunit makapangyarihang tagapagdala ng swerte sa kalusugan, kapanatagan, tahanan, kapalaran at proteksyon.
Kaya kapag narinig mong nagpo-purr ang iyong pusa malapit sa iyo, ngumiti ka na. Baka hindi lang siya masaya, baka sinuswerte ka na rin. Pangalawa ay ang pagkuskos ng ulo o katawan sa tao o gamit. Ang pusa ay may tinatawag na scent glands sa noo, pisngi, leeg, gilid ng katawan at buntot. Kapag ikinukuskos nila ang mga bahaging ito sa tao o gamit, nag-iiwan sila ng kanilang amoy o scent bilang paraan ng pagmamarka ng teritoryo, pagpapakita ng tiwala, at pagpapahayag ng koneksyon. Sa madaling salita, kinikilala ka nilang bahagi ng kanilang pamilya o grupo. Sinasabi sa pamahiin na ang mga pusa ay sensitibo sa mga enerhiya ng tao. Kapag kinukuskos ka nila, ibig sabihin nakikita nila sa iyo ang positibong enerhiya at pinapasa nila rito ang kanilang proteksyon. Pinaniniwalaan din na binabasbasan ka ng pusa gamit ang sarili nilang amoy na simbolo ng pag-aari, proteksyon at malasakit. Kapag kinukuskos ng pusa ang kanyang ulo o katawan sa mga kasangkapan o sulok ng bahay, sinasabing nililinis nila ito sa masamang enerhiya at pinupuno ng swerte mula sa kanilang espiritual na presensya. Ginagawa ito ng iba bilang palatandaan na blessed ang lugar. Kaya kung maranasan mo ito, ituring mo na itong basbas mula sa isang pusang tagapagdala ng swerte. Pangatlo ay ang pag-arko ng likod at pagtayo ng balahibo. Ang pag-arko ng likod at pagtayo ng balahibo ng isang pusa ay madalas na ikinagugulat ng tao dahil karaniwan itong nauugnay sa takot o pagiging alerto. Pero alam mo ba na sa ilang paniniwala at pamahiin, ang kakaibang kilos na ito ay may taglay ding swerteng kahulugan? Kapag ang pusa ay biglang nag-arko ng likod at nagtayo ng balahibo, maaring may negatibong enerhiya sa paligid at sinusubukan itong hadlangan o takutin ito. Sa ganitong paraan, pinoprotektahan ka ng pusa, kaya ito ay tinuturing na swerte. Sa ilang kultura, kapag ang pusa ay nagpakita ng ganitong kilos sa isang bahagi ng bahay, sinasabing nakapagtaboy ito ng malas o kaya'y naunahan ka sa pagdanas ng kapinsalaan at pinagdadaanan niya ito para sa'yo. Kaya't ang kilos na akala mo'y galit o takot ay aktwal na pagsalo sa malas, isang senyales ng swerte para sa tao.
Kaya, sa halip na kabahan, maaari kang magpasalamat dahil baka iniligtas ka na ng pusa sa hindi mo pa alam. Pang-apat ay ang paggalaw ng buntot, lalo na kung patayo at bahagyang nakabaluktot. Sa cat body language, ang buntot na nakataas ng diretso ay isang positibong senyales. Kapag ang buntot ay patayo, nagpapakita ito ng kumpiyansa, kasiyahan at bukas na loob. Kapag ang buntot ay may bahagyang baluktot sa dulo, na parang isang tandang pananong, nagpapahiwatig ito ng malambing na pakikitungo at kasiyahang makipag-ugnayan. Ang swerteng dala nito ay mula sa tiwala at pagkakaibigang inaalok ng pusa, na ayon sa mga lumang paniniwala ay nagpapabukas ng magandang kapalaran. Kapag ganito ang kilos ng buntot sa tuwing dumarating ka, sinasabing may paparating na bagong koneksyon, pag-ibig o mabuting relasyon. Ito'y swerte sa pakikipagkapwa at pagkakaroon ng matatag na ugnayan, personal man o propesyonal. Kapag nakita mong lumapit sa iyo ang isang pusang ganito ang kilos, sinuswertehan ka at posibleng may biyaya o magandang balitang parating. Panglima ay ang pagkamot gamit ang kuko sa pader, kasangkapan o sahig. Ang pagkamot ng pusa gamit ang kanilang mga kuko sa pader, kasangkapan o sahig ay karaniwang iniisip na simpleng ugali ng hayop. Pero sa ilang kultura at pamahiin, ito ay pinaniniwalaang may dalang swerte at mahalagang simbolismo. Kapag ang pusa ay kumakalmot sa sahig o kasangkapan, pinaniniwalaang inuukupa niya ang lugar na iyon bilang ligtas, payapa at kanya. Ang kanyang pagkilala sa isang espasyo ay parang basbas, kaya't ang lugar na iyon ay nagkakaroon ng proteksyon at swerte. Kung ang pusa ay kumamot sa bahagi ng iyong bahay, sinasabing dumarating na ang biyaya o ligtas na ito sa malas. Para itong espiritual na walis o tagapagtaboy ng malas, lalo na kung biglaan ang pagkilos niya. Swerte ito dahil nililinis ang paligid mo sa hindi mo nakikitang sagabal sa swerte. May ilang paniniwala na kapag madalas ang pagkakamot ng pusa sa isang direksyon, halimbawa malapit sa pintuan, ito ay senyales ng paparating na bisita, bagong balita at pagbukas ng panibagong pagkakataon sa buhay. Swerte ito sa daloy ng sigla, inspirasyon at kalusugan sa buong bahay. Pang-anim ay ang paglilinis sa sarili.
Kapag ang pusa ay abala sa paglilinis, ito ay senyales na panatag at payapa siya sa lugar. Kapag ang hayop ay relaxed, ibig sabihin ligtas ang paligid at swerte ang daloy ng enerhiya. Pinaniniwalaang kung ang pusa ay naglilinis sa harap mo o sa iyong bahay, nakikita niya ang tahanan mo bilang isang pinagpalang espasyo. Sa espiritual na pananaw, ang bawat paglilinis ng pusa ay parang ritual na nag-aalis ng dumi ng kapaligiran. Hindi lang pisikal, kundi enerhiyang hindi kanais-nais. Habang nililinis ng pusa ang kanyang sarili, sinasabing sabay rin itong nililinis ang enerhiya ng paligid mo. Kaya itinuturing na swerte ito para kang may alagang tagalinis ng bad vibes. Kapag nagpapakita siya ng ganitong kilos, ito'y nag-aanyaya rin ng balanse at kaayusan sa paligid. Sa pamahiin, kung may pusang naglilinis sa tahanan mo, sinasabing ang mga bagay ay muling umaayos at unti-unting dumarating ang magandang kapalaran. Pangpito ay ang paghimod sa tao. Ang paghihimod o kneading ay paggalaw ng mga paa ng pusa pataas at pababa na para bang pinipisil nila ang isang malambot na bagay katulad ng isang dough. Ang paghihimod ay parang ritual ng pagpapalakas at pag-aalaga. Pinaniniwalaan na habang hinihimod ka ng pusa, pinapasa rin niya ang proteksyon at positibong enerhiya sa iyo. Kapag naghihimod ang pusa, nagpapahiwatig ito na panatag ang kanyang loob at ang lugar o tao ay ligtas at masaya. Ito ay isang senyales na ikaw ay nasa ilalim ng magandang kapalaran. Dahil ang paghihimod ay ginagawa ng pusa kapag siya ay masaya at relaxed. Pangwalo ay ang pagkubli o pagtatago sa ilalim ng kasangkapan. Sa natural na asal ng pusa, ang pagtatago ay paraan nila para magpahinga ng ligtas, protektahan ang sarili at magmasid sa paligid. Pero sa kultura at pamahiin, may mas malalim itong ibig sabihin. Hindi lang takot kundi espiritual na senyales. Ayon sa ilang paniniwala, kapag ang pusa ay nagtatago ng matagal, ibig sabihin ay may paparating na pagbabago o bagong yugto sa buhay ng may-ari. Ito ay paunang babala upang maghanda sa magandang biyaya o kahit pagsubok na magdudulot ng pag-unlad.
Pangsyam ay ang pag-akyat sa mataas na lugar. Sa kalikasan, ang pusa ay likas na tagapag-obserba at tagapagtanggol ng teritoryo. Ang pag-akyat sa mataas na lugar ay parang pag-angat o pag-usad sa buhay. Sa paniniwala, ito ay hudyat ng tagumpay, paglago, at pag-abot sa pangarap. Kapag umaakyat ang pusa sa matataas na lugar sa loob ng bahay, pinaniniwalaang tinitingnan niya ang kanyang teritoryo at pinapalakas ang proteksyon nito. Ipinapakita niya ang kanyang malasakit at pagmamahal sa pamilya na kanyang binabantayan. At pangsampu ay ang pagtingin sa iyo at mabagal na pagkurap o yung tinatawag na slow blinking. Ang slow blinking ay ang dahan-dahang pagpikit at pagbukas ng mga mata ng pusa. Para sa mga pusa, ito ay paraan nila ng pagpapakita ng pagkakatiwalaan, kapayapaan, pagmamahal at hindi agresibong intensyon. Parang sinasabi nila sa iyo na mahal ka nila at ligtas ka sa kanila. Kapag ang pusa ay tumitingin sa iyo at nag-slow blink, ibig sabihin tinatanggap ka niya bilang kaibigan at pamilya. Sa kultura, ang tiwala ng pusa ay basbas at tanda ng swerte sa buhay mo. Sa dami ng kilos ng pusa, ang slow blinking ay isa sa pinakamalambing. Kung binibigyan ka nito, ibig sabihin ay tinatanggap ka nila ng buong puso. Isang swerte na kakaiba. Kapag naranasan mo ito, may espesyal kang kaugnayan sa iyong alagang pusa at may paparating na magandang bagay sa buhay mo. Sa mata ng marami, ang mga pusa ay tahimik lamang nakasama sa bahay. Pero sa likod ng kanilang simpleng kilos ay mga mensaheng kay tagal nang pinaniniwalaan. Mula sa malambing na paghimod hanggang sa misteryosong pagtatago sa ilalim ng mesa, tila ba may alam silang hindi natin alam. Huwag nating kalimutan na ang tunay na swerte ay nagmumula rin sa ating malasakit at pag-aalaga sa mga nilalang na nagbibigay saya at proteksyon sa atin, katulad ng mga pusa. Sa pag-obserba at pag-unawa sa kanilang mga kilos, natututo tayo maging mas maingat, mapagmalasakit at bukas sa biyayang dumarating sa ating buhay. Totoo man o hindi ang swerteng hatid ng bawat galaw, hindi maikakailang sa presensya pa lang nila, may hatid na silang ginhawa at saya. Kaya sa susunod na may lumapit na pusa sa iyo, baka hindi lang ito nanghihingi ng pagkain. Baka ipinapasa na rin nito ang kanyang swerte sa iyo.
Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay may natutunan tayo sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.